Hello, mga kaibigan! Babasahan ko ulit kayo ng kwento galing sa aking grade two na libro na Binhi. Ang kwento ngayon ay Ang Lawa ng Sampaloc. Nakita mo na ba ang lawa ng Sampaloc? Ito ay nasa lalawigan ng Laguna. Ayon sa isang alamat, wala pa raw ang lawa ng Sampaloc noon. Dati, sa kalagitnaan ng lugar na iyon kung saan matatagpuan ang lawa ng Sampaloc ay may mga bungang puno ng sampalok. Ang bunga ay nasasabing puno ay walang nakakadaig sa tamis. Kaya naman tanyag na tanyag sa maraming tao ang sampalok na ito. Subalit mararamot ang mga may-ari ng puno ng sampalok. Walang nakakakain ng libre ng bunga ng kanilang puno. Kailangang magbayad ng mahal ang may gustong makatikim niyon. Grabe! Isang araw, habang nagwawalis sa bakuran ang mag-asawa, tumahol ang kanilang aso. Woof, woof! Isang pulubing nakatutop sa tiyan dahil sa matinding gutom ang kanilang natanaw. Anong kailangan mo? Pal- pabulyaw na tanong ng asawang lalaki. Magandang araw po. Pasensya na po sa abala. Maaari po ba akong makahingi ng ilang bunga ng iyong sampalok para maibsan ang aking gutom? Sumamo ng pulu- pulubi. Ha? Wala kang maaaring mahingi ng aming sampalok. Kakain ka kung may pera ka. Paano magbabayad yung pulubi kung pulubi nga siya? Beggar yun, di ba? Sa asawang babae naman sumubok manghingi ang pulubi. Pwede po ba niyo akong limusan ng kahit ilang piraso ng lamang lamang ng iyong sampalok? Kahit, kahit po iyang mga laglag. Hindi ho namin talaga ipinamimigay ang bunga ng aming sampalok, sagot nito. Napakatigas ng ulo mo!
Nanggigigil na wika ng lalaki. Umalis ka na at baka ipahabol kita sa aso. Patuloy na itinaboy ng mag-asawa ang pulubi. Anong gulat nila nang, nag, nang biglang nagbago ang anyo nito? Naging isang engkantada siya. Labis na ang inyong kasakiman. Ang may mabuting ugali ay dapat gantimpalaan at marapat na parusahan ang may masamang kalooban. Hinampas ng engkantada ang kanyang baston ang, ang puno ng sampalok. Kumidlat at bumagyo. Biglang bumukal ang tubig. Sa maikling sandali ay lumubog ang buong bakuran. Simula noon, hindi na nakita ng ang maramot na mag-asawa. Naging isang lawa ang lugar ng puno ng sampalok. Ito ay tinatawag na lawa ng sampalok. Ang aral sa storya ay biyaya sa Panginoon nagmula, bukas loob na ibahagi sa kapwa.